Yo, what's up mga kaboses? Sa video na to, i-cover naman natin yung kanta ng Eraserheads, yung Para sa Masa. Pero bago ang lahat, huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, comment and subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago ko pang ilalabas na mga video. At palike and follow na rin po ng aking Facebook page at TikTok account. Ilalagay ko po sa description box yung mga pangalan. Pakisearch nyo lang po. Yun lang po. Maraming salamat. So tara, kanta na to. Let's go!
Patabihin mo ang mga tao niya. Papasok tayo. Magkakawala na tayo. Hindi makukuha ang munisipyo. Wala na tayong pagkakataon pa rito sa munisipyo.
Ito ay para sa mga masa, sa lahat ng na wala ng pag-asa, sa lahat ng aming nakasama, sa lahat ng hirap at pagdurusa. Naaalala nyo pa ba? Binigyan namin kayo ng ligaya. Ilang taon na rin ang lumipas, mga kulay ng mundo ay kumupas. Marami na rin ang mga pagbabago, di maiiwasan pagkat tayo ay tao lamang. Mapapatawad mo ba ako? Kung hindi ko sinunod ang gusto mo? La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Pinilit kong iahon ka,
Hindi ang pera. Para sa katahimikan ng
Ngunit ayaw mo naman sumama. Ito ay para sa mga masa, sa lahat ng binaon ng sistema, sa lahat ng aming nakabarkada, sa lahat ng mahilig sa love song at drama, sa lahat ng di marunong bumasa, sa lahat ng may problema sa eskwela, sa lahat ng fans ni Sharon Cuneta, sa lahat ng may problema sa pera, sa lahat ng masa, sa lahat ng masa, sa lahat ng masa, sa lahat ng masa. Huwag mong hayaan ganito. Bigyan ang sarili ng respeto. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la.
Wala naman mangyayari kung lalabanan yung gobyerno. Hindi ang gobyerno ang
Yun lang. Maraming salamat po sa mga nag sa mga nanood ng video na to. Sana po nagustuhan nyo. Kita-kita po tayo sa ating mga susunod pang video. Maraming salamat. Bye!
Sana naman.